Ayan mga katrabaho, nandito na tayo sa Kakutod, no? Ayan, papunta ho tayo ng ano, uh, San Fernando para maka-order na tayo ng fiberglass mga katrabaho, yung gagamitin natin dun sa polycarbonate pala, yung ikakabit natin dun sa ating trellis mga katrabaho, no? Uh, yun po ay gagamitin natin yun dun sa project natin sa San uh, sa Capas Tarlac, sa Barangay Malutong Gabun, no? Ayan, bago tayo dumiretso ng San Fernando, maya-maya ay dadaanan din natin yung sa ano, kay Friendship pala. Order tayo ng isa ay limang yero at saka isang uh, insulation mga katrabaho. Ewan ko kung kakasya na yung insulation natin, no? Sa palagay ko naman siguro ay kakasya na yung isa. Mahirap naman ho kasi kung damihan natin yung kukunin natin, pagka ano tayo, sobra naman, no? Kaya daanan na natin ngayon din, i-order na rin natin, no? Para isang lakaran na. Ayan, nakatapos na tayo dito sa sa Gatchawin, sa Paralaya, no? Kaya dumiretso naman tayo ng Mexico, Pampanga, mga katrabaho. Alright. Ganyan po yung ginagawa ko tuwing araw-araw. Kahapon ay ginabi na tayong umuwi dahil nagpatimpla or bumili pala tayo ng gasolina sa ating tindahan, no? Kahit papano, napakasarap naman ng kumita ng kaunting barya or nakakaipon tayo ng mga konting tubo natin sa gasolinahan, no? Kaya kinukuha lang ho natin sa mga tiyaga-tiyaga natin sa pagtatrabaho, no? Sa mga konting tubo ay pag naipon natin yun ay lalaki po yun mga katrabaho. Kaya masarap na kumita mga katrabaho. Huh? Okay, magda-drive muna po tayo mga katrabaho. Saan anong machine green eh?
Apo.
O sige.
Sabi-sabi kami yan. Manager yan.
Okay, sige.
Machine grade.
Metong muna. Atin niya pa kanyang kayan. Atin, wa.
Stock, sir? O sir, apat na pa rin kita kita.
Apat, ako sige. Uh, bili na natin yung machine green na gagamitin doon sa waterproofing natin.
Hmm. Water. Kaya nakuha na natin yung medium gray natin mga katrabaho, yung ginagamit natin sa firewall natin, no, yung tumatagas. Ito kasi subok na yung primero dahil mula nung na, naumpisan ko siyang ginamit, eh, talagang active, ah, ano naman siya. Ah, maganda naman yung pagka, ano niya, ah, tawag doon, yung kanyang quality naman, no, talagang hindi siya tumatagas mga katrabaho. Kaya ayan, lagi ko na siyang binibili kahit na medyo may kamahalan lang siya mga katrabaho. Ayan mga katrabaho, kung gusto nyo mamili ng or bumili ng mga tiles dito, marami ring mapagpilian ng mga tiles dito sa Wilcon Depot. Ayan, yung mga iba naman nating mga project, minsan dito tayo bumibili. Yung talagang kapag medyo maganda-ganda yung presyo natin, yung kontrata natin, ayan, dito tayo kumukuha ng mga materyales natin pagdating sa tiles, yung mga iba-ibang materyales, dito rin nanggagaling mga katrabaho, no? Ayan, sa Mexico, Pampanga. Ah, ayan, ah, tapos na po tayo dito. Punta na tayo sa ano. Mm. Mm.
Yan ang bukod na, sir.
Okay, thank you.
Ay, thank you, sir.
Thank you. Ay, punta naman tayo sa polycarbonate. Diretso na tayo ng San Fernando, mga katrabaho. Ayan. Tapos tayo dito sa Wilcon Depot, mga katrabaho. Ayan, o. Okay. Lapit lang matapos yung ating mga, ay, yung ating ano, ah, ano bang tawag doon? Yung mission, no? Yung mission libot, mga katrabaho, para bumili ng mga materyales. Ayan. Diretso naman tayo ng San Fernando. Sa may intersection naman tayo ngayon. Uh, order na natin yung ating polycarbonate, no, mga katrabaho. Wala, masyado tayong full. Full pack sa mga schedule natin. Araw-araw na lang yan mga katrabaho. Bukas, Sabado na naman. Tuloy-tuloy na naman ang ating gagawin. Alright. Okay, drive muna tayo. <clears throat> Ayan, nasa tapat na tayo ng S M Pampanga. S M City Pampanga mga katrabaho. Ayan.
Tinang matatapos ko yung aking misyong libot, mga katrabaho. Misyon libot trabaho. Natutong mag-drive. Ay, oh, napakabigat ng karga eh. Kaya pag nadaganan ka nito, talagang wasak-wasak yung iyong sasakyan. Pati mukha mo wasak. Ayan ang S M. Ayan, malapit na ako tayo. Patawid na tayo ng S M sa may tulay, mga katrabaho. Ayan, habang naka-green. Habulin natin yung green, green, mga katrabaho. <coughs> Dali, habul tayo. Habang may oras pa, habulin na natin. Ayan. Ayan, nandito na tayo sa bilihan ng polycarbonate, mga katrabaho. Ayan. Dito yan sa San Fernando, dito sa may intersection, mga katrabaho. Ayan, tanong natin kung meron na doon sa green. Oh, panayatang brown. Boss, meron na! Ayan, order na natin yung kulay tang green. Meron na tayong green.
Anong green po?
Yung ganito. Ito po, ano bang sukat nito? Taas? four.
Four feet, sir. Four point.
four feet ito, no? Ayan, ganyan.
Wala pa, sir, eh. Wala pa green, sir, eh.
Mga kailan kaya yon?
Hindi po masabi, sir. Wala sinasabi yung
Kung alam ba, yung order na.
Nagkaka nagkakahirapan kasi sa stock ngayon, sir.
Ah, ganun ba? Ayan po, mga ka...
Ano lugar niyo, sir?
Arayat! Ayan, mga katrabaho, nandito tayo ngayon sa bilihan ng mga polycarbonate. Kahit anong klaseng polycarbonate, meron sila rito. Hindi ko lang alam anong pangalan ng mga iba-ibang polycarbonate. Ito, ito yung bale in order natin. Medyo maano to, no? Makunat, no?
Apa.
Kahit napakan mo to, hindi siya mapupunit.
Hindi sir.
Ay, hindi. O, yun.
Sa frame pa rin, sir.
Na?
Basta sa frame pa rin, sir.
Oh, nasa premium, ano, oh. Pero nasubukan ko na kasi yan eh. Pag na, kahit naapakan mo siya, hindi siya mapupu, eh, hindi siya masisira, mga katrabaho. Ha? Ayan. Ayan yung mga design nila, mga katrabaho.
Ayan, kung gusto nyo bumili ng mga polycarbonate rito, yan, fiber glass, meron din din yata rito or ano. Ito naman, pangit lang gamitin to mga katrabaho kung minsan sumusunod sa panahon. Kapag mainit ay nag ano siya, nag-curve siya sa init, no. Ah, parang ano siya, maganon siya. Ah, ano man tawag doon, yung lumulukot siya mga katrabaho. Oh, pero pag malamig naman, flat na flat na siya mga katrabaho. Kaya mas maganda pa rin gamitin yung ano, ano. Tapos bili na lang tayo ng ano siguro, flat bar, no, yung green. Mga katrabaho. Bali ang total na umabot ay nasa seventeen five thousand po yung nabili natin na polycarbonate.
Ito ka?
Ayan mga katrabaho, na natapos na tayo dito sa ating pag-order ng embossed polycarbonate mga katrabaho.
seventeen meters. Ah, no. Oh, no problem, no problem.
No? Ayan, ah,
No problem, no problem. Pero tingnan na.
natapos na tayo. Ayan, uwi na po tayo mga katrabaho sa Arayat.
Okay.
Napakainit, sobrang init na naman ang panahon mga katrabaho.
Wala.
Okay, maraming maraming salamat muli at uwi na tayo. Magandang tanghali na po mga katrabaho.